Kamusta mga maka full court? Halina't pag-usapan natin yung naging pahayag ni Coach JJ Redick. Ang Los Angeles Lakers ay napahiya ng Memphis Grizzlies kanina. Pinasabog ng Grizzlies si JJ Redick at ang kumpanya sa second half patungo sa dominanteng 131-114 panalo. Ang point guard ng Lakers na si D'Angelo Russell ay naglaro lamang ng 22 minuto sa pagkatalo, na isang season low para sa veterano. Natagpuan ni D'Angelo Russell ang kanyang sarili sa bench para sa huling 17 na minuto ng laro. At si Redick ay hindi nahihiya sa kanyang sama ng loob sa pagsisikap ni D'Angelo Russell pagkatapos ng laro, ayon kay Daniel Starkand ng Lakers Nation. Level of compete, sabi ni Redick, kung bakit naputol ang oras ng paglalaro ni D'Angelo Russell ayon kay Starkand. Atensyon sa detalye. Ang ilan sa mga bagay na napag-usapan namin sa kanya tungkol sa ilang linggo. Sa mga oras na siya ay talagang magaling. Sa ibang pagkakataon ay bumabalik lamang ito sa ilang mga gawi. Hindi ito parang parusa, ngunit para magkaroon kami ng pagkakataong manalo sa larong ito, iyon ang rutang gusto naming tahakin. Napakaganda ni Gabe sa first half, lalo na sa defensively. Gusto ko lang makita kung ano ang hitsura nito. Hindi nakahanap ng groove offensive si D'Angelo Russell sa isang ito, dahil nagtapos siya ng 12 puntos lamang sa 4 for 12 shooting at 2 for 9 mula sa 3-point range. Nakakuha sina Gabe Vincent at Cam Reddish ng maraming minuto ni Russell sa second half nang iwan siya ni Redick sa bench. Sa labas ni Lebron James, talagang nahirapan ang Lakers sa magkabilang dulo nang wala si Anthony Davis. Nakuha ng Grizzlies ang anumang gusto nila sa opensa sa isang ito at madaling tumakas mula sa Lakers habang nagpapatuloy ang laro. May dapat patunayan at kontrolado si Ja Morant sa laro bago umalis na may hamstring injury sa ikatlong quarter. Ang pagkatalo na ito ay nagpabagsak sa Lakers sa 4-4 sa season at ang honeymoon phase kasama si Redick bilang bagong head coach ay mabilis na natapos. Ang proseso ng opensiba ay mas mahusay sa ilalim ni Redick kaysa sa nakaraan, ngunit ang Lakers ay mayroon pa ring mga problema sa pag-shoot dahil sa kanilang mga tauhan at ang kanilang depensa ay nagdurusa nang wala si Anthony Davis sa sahig. Sa kabutihang palad para sa Lakers, hindi na sila maghihintay ng matagal para sa pagkakataong makapaghiganti. Pagkatapos ng mga laro laban sa 76ers at Raptors, muling makikita ni Redick at ng kumpanya ang Grizzlies sa eksaktong isang linggo sa November 13 sa Los Angeles. At samantala, bagong trade proposal ang lumabas ngayon para dito kay Marcus Smart. Makukuha ng Memphis Grizzlies si Jalen Hood-Schifino, D'Angelo Russell at 2025 second round pick. Dito medyo magaan at hindi malalagas ang iba pang asset ng Lakers at ang mapakikinabangan nga po dito kay Marcus Smart ay itong pagiging matinik nito sa depensa, kaya ang ending, hindi na nga po sila magre-relay lang kay Anthony Davis ay was injury din para sa kanya, ano. Magandang addition talaga kung si Marcus Smart ang kukunin nila.
Ano po ang masasabi niyo tungkol dito? Pakikomento na lang po sa ibaba at babasahin ko po yan. Maraming salamat.